You guys. Nagmix kami ng pintura.
Kita ng itlog na.
Amaw. Magpipintura ako, guys, dito.
Kung viral na, Kita itlog.
Saan? <laughs> Tarantado. <laughs> Ayan, dyan. Ako lang ang magpipintura.
Blero na lang.
Ayan. Gilangkat na nako ang kuan. Gilangkat na nako ang wallpaper.
Pag magkuan ka ba, magyabo ka. Kumuha na yung ano.
Saan man?
Ilalo.
Grabe. Hugaw. Hugaw kayo ang wallpaper. Pinturahan na lang pod nako para Magnindot-nindot ang kuan.
Enamel? Enamel di ka?
Pananaw. Oo, enamel. Wala man goy lain na kuan.
Enamel kita ano.
Amoy-amoy.
Kuan.
Hugos na lang tagpalit sa kuan.
Abli.
Asa man tong akong kutsilyo ara?
Siguro kaya. Mukay na.
Green. Sa color.
Jade green.
Jade green. Inana man tong pintura na color sa gawas, jade green. Mixa namin yung kulay na yellow. Para naman merong halo-halong kaunting green. Binenta na kasi sa amin dito itong pintura na to.
Meron akong stick dito. Stick daw.
Ayan.
Ang kuan na. Di mo itang balay.
Sige daw, mix daw. Mao man na ganitong color dito na to sa gawas. Inana atong gikuan. Jade green to. Be? Yep.
Hindi pa ano ba? Hindi kaya ba?
Pila ka jade green imong gipalit?
Sara.
Isa lang. Dapat giduha nimo kay duha ka lata ang yellow.
Hindi ni mahurot. Isa kalata ni daghan na kayo. <coughs> So gagawin galon ba na? Mura ng avocado ni.
<laughs>
Beer green.
Yep. Ikalahati lang siya gang.
Mix, mix, mix. Kuan ang ilalom, no? Bagto.
Bugol. Bugol.
Ayaw ikuan taka-taka og.
Oh. Sa kay tsura ani nga inaning kulor kadom ni.
Murag nasobrahan ra nimo ang green.
Ha? Dili pa man siya ano. Dili pa man siya tawag ano, gahi. Pero ukayon gyud nimo kay mulugdang mo. Unsa po ni? Enamel po ni.
Dito ibalik ta sa karton kang kay magkuan di sa floor mat.
Eh, tulo diha.
Gani dito gani sa karton.
Na.
Na.
Tapos.
Kalat-kalat ah.
Tanan mo kay
<laughs> Ay nako.
Sa kulo ani pintura ni. <laughs> Muay tae ni.
Tarong nga og mix.
Ay. Alam mo alam mix nga taka lang mix lang. Pangitayo na yung kuan ha, sudlanan. Pangitayo ni kanang kuan.
Ang dami ko daan.
Gamiton nimo ni.
Oh yes. Pero kato sang rolling akong ikuan.
Asa?
Wala pa man kay ni na mix ang diri kilid gang kay kuan. Gahi-gahi pa man bagtok. Kulang pa man ata siya sa green gang.
Tama ka na palagi.
Oh, kuan pa kayo iya.
Asa man nato yan no?
Palit pa ka atong
Para bay baligya ron. Sarado.
Wala man kay klaro magkuan eh. Suguon papalit.
Ama ra man na. Sa mga bayana ni. Sa mga butang na ano eh. Mawa daghan ang upit.
Saan mo?
Plato.
Kulang pa ni gang?
Di ba? Tama ni. Bilog gyud pa mugawas na siya pero muuga ni nahihugaw siya. Kaning green god mura ni siya hugaw.
Hugaw.
Murag hugaw. Kan gawas sa pabo.
Yung trabaho ng century sa una ba? Mix lagi tag <laughs> 2 ka oras. Grabe. Pag mag-mix ana, break na yun. Pagbalik, ukay na sa. Ito wala lang sa ito nga, out na.
Kulang pa siguro siya sa green gang. No?
Sa sustainer ng green ba?
Unsa kaya to nga green ang nakamarli didto? Kuan daw to.
Jid gyapon to, jid.
1 gallon tong iyang green didto ah.
Jid gyapon. Bigya to niya.
Oo, daghan kay siya pintura didto. Pila to ka karton daw to iyang kuan.
So, di mo parehas ba? Yung parang kulot na, unsa ni?
Gidikit nimo sa sako nga kuan ba.
Buslot lagi na.
Gikit-kit man na ni Drix. Murag kulang pa siya sa mix sa green.
Sa Hurot to ni. Hanggang mo ning sa galon. Wa po yung bago dayo kay kuan ba. Anang
Hala. Hala.
piti siya.
Sig sobra ra pud na gang.
Jesus.
<laughs> Sobra ra na ba?
Ay, sobra.
<laughs>
Marang
Ay, patay na.
taka ra gikap. Lah, napayugaw na sagol.
Asa?
Oo. Butiki.
Sure ay.
Dagko na kay ni, daghan na kay ni dagana ning isa ka galon.
Sobra sa green ba? Sobra sa green.
Saon mo na asa nimo na i pintura ng uban daghan kayo. Tura na stop down.
Patay. Sa nasa? Tinang naong nimo pinturahan.
Yelo na nang kuan, yelo na top down na nga pinturahan.
<laughs> Pinturahan pati naong nimo. <laughs>
Tarong.
Ayan, mix, mix, mix. Malapit na mahalo lahat.
Anong i-mix man ni yellow? Oh, green.
Para dili gid kay siya pure na yellow.
Oh, yellow kay kuan siya kanang yellow jud.
May pagka green green ang color.
Ah, basura.
Sagdi ra gud. Ayaw sige pahid pahid.
Ayaw.
Ah. Ha?
Asa gikan pa malingkat?
Hmm? Sa kuan diha to gang. Sige lang kay kuan lang to.
Kawayan?
Oo. Sa kawayan. Sige na kay magtulo-tulo oh.
Mao na luwag tapkot ba?
Kuan day gyapon siya no. Iso kuan ang yellow.
Kado gyapon
Oh, ang ilalom oh.
<laughs> Ay, gwapo na ba? Pwede na.
Hmm?
Pwede na.
Asa na to iyabo ang kuan? <gasps> Oh my God! Nausik gang. So, yan, pwede na siguro to. Pwede na to ipintura. Ako lang ang magtatrabaho dyan. Dyan. Dyan, pinturahan ko yan. Yan, mga wallpaper. Tatanggalin pa yan. Ayan dyan. Kakayanin kaysa magbayad pa ng tao. <laughs> Okay, so hanggang dito na lang muna, guys, ang aking mini vlog. Thank you for watching, guys. Bye! Magpipintura muna ako. Thank you for watching.